Magandang gabi po mga kababayan. Gusto ko pong talakayan natin itong tungkol sa tinatawag nilang sinasabi nila na away ng Duterte at Marcos. Ako po, ito po ang take ko tungkol dyan. Wala naman pong away. Para sa akin ha. Wala namang away. Walang nag-aaway. Kasi pag sinabi natin na nag-aaway, yung dalawang partido na involved ay parehong aggressive na attacking each other. Eh sa pagkakataon naman pong ito, dito sa sinasabing away man ng Marcos Duterte, kaya ko sinasabi na walang nag-aaway kasi ang tama pong sabihin ay inaaway dahil isang party lang naman po ang nang-aaway. Di ba malinaw naman? <clears throat> Ako nga nagtatampo na ako dyan kay pbbm dahil kahit na inaatake na siya ng sobrang kabastusan, sobrang pang-aatake personal, wala siyang ginagawa. Kasi hindi yata nila ugali. Hindi ugali na, hindi, wala sa breeding nila, ng magulang nila, ay yung makipag-away. Di ba kahit na noong araw pa, sila, ilang kaso ang ipinukol sa kanila, ilang demanda, hindi lang isa, dalawa, tatlo, 10, libo. Pero gumanti ba sila? Di ba hindi naman? Hinayaan lang nila na patungan sila ng patungan ng mga kung ano-anong demanda. At ngayon na naman nga po, ito nauulit. Noong araw, ang nang-aaway sa Marcos ay yung Aquino. Ngayon, ang nang-aaway sa Marcos ay Duterte. Naturingan na, alam nyo, itong Marcos Duterte, yung generation ngayon, kasi yung generation noon, yung nanay ni Digong Duterte ay maka-Cory Aquino yon. Kay Cory Aquino yon, anti-Marcos yun eh. Ngayon, pagdating dito sa second generation, dito kay Digong nyo, Actually, kasali na yung second generation hanggang third kasi si Digong at yung mga anak niya. Sila na ang nagiging anti-Marcos. Ngayon, ang sinasabi nila na ng iba na girian, away ng Marcos Duterte, uulitin ko po, walang nag-aaway. Kasi hindi naman lumalaban yung Marcos. Di ba? Kung iba-ibang tao yan, pangulo ka, nasa iyo lahat ang kapangyarihan, kayang-kaya niyang kung anong gusto niyang gawin dito kay Digong yung matandang siraulo eh. Kung si Duterte ang ginawa ng ganyan, itong ginagawa niya kay Bongbong Marcos, aba, baka ganyan kaagad yan, no? Eh, napakapikon yan eh. Pero ngayon siya, masyadong abusado po. Porke naman hindi kumikibo yung tao, ay namimihasa nga. Pero ang siguro ko naman po, kahit na mabait ito si Bongbong Marcos, ayaw niya magpakita ng galit publicly. Pero napakatanga naman niya kung hahayaan lang niyang ganyan. Siguro ko po lalaban ito in a different way. Kaya yan po ang susubaybayan natin. Kasi hindi naman talaga sa ugali, lalo pa si Bongbong Marcos eh. Sabi ko nga, dito sa amin, ang tawag dyan, kahit nasubuan mo yan ng ipot, lulunukin lang. Ganun siya. Na maganda naman po yung virtue ng kabaitan, pero parang masyado namang over. Ngayon, itong sinasabi nga na away, wala ngang away, yung Duterte ang nang-aaway. Yung Duterte lang ang nang-aaway. Kaya hindi ko masasabi na nag-aaway kasi hindi naman po lumalaban yung kabila. At ngayon, banggitin ko po itong panawagan ni Gringo Honasan, dating yung RAM member na bihasa sa destabilization. Alam niya na delikado itong ginagawang panawagan ni Duterte na mag-alsa ang bayan at mga militar laban sa nakaupong pangulo. Alam ni Gringo Honasan, kaya nga siya ayaw na niyang maulit, ayaw niyang mangyari. Kasi madugo. Maraming mamamatay. Kumbaga unnecessary deaths.
Walang katuturang pagkamatay ng tao. At saka ang malaking impact po nito sa imahe ng Pilipinas sa international community ay hindi po maganda. Dahil ito ay nangangahulugan na unstable po. Unstable ang gobyerno, unstable ang economy, unstable ang mga utak ng mga Pilipino. Ang hilig, alam mo, siguro ko, tayo lang po ang bukod tanging bansa sa buong mundo na ang hilig-hilig magpatalsik. Ang hilig magpatalsik, mag-destabilize, magkudeta. Ilang presidente na po ba ang pinatalsik or sinubukang patalsikin? Tayo lang eh. Ewan ko kung saan nanggagaling yung ganyan. Ang mga mamamayan ng daming reklamo. Magboboto ng isang <clears throat> politiko pero pag nakaupo na, pilit hahanapan ng mali at gustong patalsikin. Unstable ang utak. Di ba? Unstable ang utak ng tao na gustong mag-destabilize ng gobyerno. Ngayon, itong panawagan po ni Gringo Honasan, okay naman po yung panawagan niya, nag-aalala siya. Nag-aalala siya sa kalagayan natin ng estado ng bansa natin. Pero yung sabihin niya doon na kailangang magkaroon ng konting panahon na magkita at mag-usap si Duterte at si Marcos upang pag-usapan daw ang mga differences. Mag-usap daw. Alam mo, hindi ako pabor dito eh. Sorry ah, Gringo Honasan. Wala dapat panahon. Walang dapat ni isang minutong panahon na dapat sayangin si Bongbong Marcos na ilaan niya dito sa kagayang baliw, makipag-usap sa isang baliw. Ano ba naman ito sa Gringo? Hindi mo ba napapansin, Gringo Honasan? Ang estado ng, ang mental state ni Duterte. Tapos ipapaharap mo kay Bongbong Marcos na matino. At alam mo naman na si Bongbong Marcos, tango lang ng tango. Pwede sabihin natin na namamanipula, although Sa paniwala ko, halatang namamanipula. Pero sa totoo lang, sa ilalim niyan ay hindi. Kaya, what's the point? What's the point na mag-aksaya ang Bongbong Marcos ng panahon na makipag-usap sa isang baliw? Kung ako, hindi ko na yan papansinin. Ang daming problema na, ang daming trabaho na dapat pagtuunan ng pansin. Pagtutuunan mo ng pansin ang isang inggiterong baliw na matanda na hindi pa nakontento doon sa 6 na taon niyang nakaupo sa Malacanang. Gustong-gusto pa ring bumalik sa kahit anong paraan. Ano ba ang diferensya, Gringo Honasan, para pagharapin sila? Ano pag-uusapan? Ako alam ko na kung nakikinikinit ako kung ano ang magiging topic kung sakaling patulan ito ni Bongbong Marcos, itong panawagan mo na maglaan ng konting panahon na magharap, pag-usapan ang mga problema. Problema ng ano? Hindi mo naman sinabi kung anong klaseng problema. Sino ang may problema? Wala namang problema si Bongbong Marcos eh. Ang may problema, yung boss mo ba yan? Hindi ko lang alam kung kaalyado nito ni Honasan si Duterte. Dapat sana mag-a-advise ka, Gringo Honasan. Tingnan mo maigi kung ano ang ina-advise mo. Galing-galingan ka naman eh. Mali naman ang ina-advise mo. Kung ako si Bongbong Marcos, bakit ako maglalaan ng panahon sa isang kagaya niya na unstable ang takbo ng utak? Walang maganda patutunguhan ang paghaharap, pag-uusap. Dahil itong Duterte, ang tingin ko sa taong ito, ang gusto niyang mananaig lagi ay yung side niya. Siya, gusto niya siya lagi ang panalo. Siya ang nasa taas. Siya. Tingnan mo ngayon ang ginagawa niya. Hindi na siya pangulo pero he's still acting like the president. Gusto niyang ipakita sa mga tao na ako pa ito, may power pa ako, I still have the clout. Di ba? Ang tabil-tabil. Kung ano-anong pinagsasasabi na para bang may power pa siya. Wala na siyang power. Kung may power man siya, doon yun sa mga tanga na nakikinig sa kanya at naniniwala sa kanya. Pero yung legitimate power, wala, di ba? Ano ba kayo?
Ano naman ang point? Para bakit ito si Gringo Honasan? Para kasing tinitingala pa niya, okay, he is an ex-president. Ex nga eh. Di ba? Ex. Wala nang pakialam. Wala nang pakialam sa pamunuan ng bansa na ang ginagawa ngayon ay nanggugulo. Ginugulo yung matinong nagtatrabahong pangulo natin ngayon. Tapos bibigyan mo ng time? Ano yan? Magpapababy lang yan eh. Ano man kaya ang ibig sabihin ni Gringo Honasan na pag-usapan daw yung mga problema? Ang may problema, si Digong. At hindi naman problema yon ni Bongbong Marcos. Ang problema ni Digong, problema ni Digong. Hindi problema ni Bongbong Marcos. 'Di ba? Ang number one na problem na siyang dahilan ng ikinakasira, ikinababaliw ni Digong nyo sa ngayon ay yung nakaambang pag-aresto sa kanya ng ICC. Oh, bakit mo paghaharapin ang Digong at Marcos? Para ano? Para makiusap? Makikiusap ba si Digong kay BBM na, oh, wag mo namang papasukin na ang ICC. Ayoko makulong. Ano naman kaya isasagot ni Bongbong Marcos? Sasabihin kay ni Bongbong Marcos, wag kang mag-alala, Lolo. Wag kang mag-alala. Walang mangyayari sa'yo. O di magbubulahan lang, alam naman natin. Ako alam ko na tutuluyan yan. Kasi nga, sira ulo. Alam mo, pag alimbawa lang na pinagbigyan niya ni Bongbong Marcos ang mga kahilingan ng mga tanga na huwag daw hayaan, huwag payagan ng ICC na pumasok dito at kailangan huwag ipapaaresto, huwag ipapakulong. Do you think ano ang susunod? Ah, kayang-kaya ko pala si Bongbong. Weak talaga. Tanga. Nadaan ko lang sa drama ko. O ang susunod ano? Wala na yung ICC, halimbawa. Putol na. Nasabihan na na, huwag kang pumasok. Wala kang pakialam dito. Pangulo na mismo ang nagsabi.
O di hinayaan na. Do you think maaapis pa rin itong baliw na matanda? Hindi ah. Kitang-kita na natin kung anong klase ng ugali, pag-uugali meron ito. Mas matindi pa dyan ang gagawin niya. Dahil ang goal nga po niya ay mawala sa pwesto ang Bongbong Marcos. Dahil gusto niyang ipalit yung anak niya. At siya pa rin. <clears throat> Through Sara, siya pa rin ang magpapatakbo. Tuloy ang ligaya nila. O di ba katangahan? Kaya itong panawagan na ito ni Gringo Honasan, mayroon siyang kinikilingan eh. May pinapaboran. Alam na alam mo, Gringo Honasan, kung bakit siya inimbestigahan ng ICC. Alam mong may karumal-dumal na kasalanan yan. Pero parang tinatrato mo pa na normal na tao? Gusto mo pang iharap sa Pangulo? Tanga ka ba? Hindi na nga dapat binibigyan ng importansya ang ganyan eh. Ang dapat dyan, ipinapahuli na, ipinapaaresto na, ikulong na, magbayad siya sa mga kasalanan niya. Hindi nga mag-usap kayo para sa pag-usapan ng mga problema ng bansa. Ang problema ng bansa, Gringo Honasan, is being taken care of by the sitting president. Sinusolve na yan ng nakaupong Pangulo. Walang pakialam yung dating Pangulo. Kahit na nga ba, ang iniwanan ng dating Pangulo ay pagkalaki-laking problema na sinusolve ngayon ni Bongbong Marcos. Tanga, papayo-payo rin lang eh. Baliko pa. At itong mga nagsasabi, mga yung media, yung mga iba dyan na kayso away Marcos Duterte, walang away na Marcos Duterte. Ang tama pong sasabihin ninyo, inaaway ng Duterte ang Marcos. Magkaiba po yon. Laking pagkakaiba. Dahil hindi naman nakikipagsuwagan si Bongbong Marcos. Siya ang sinusuwag. Hindi ba siya nanunuwag? Ngiti-ngiti pa nga eh. Yan ba ang nag-aaway? Tigilan nyo nga. Ang nakikipag-away, war freak. Hindi naman war freak si Bongbong Marcos. Bago-baguhin nyo nga yung mga term na ginagamit ninyo. Away ng Marcos Duterte. May isa lang na siraulo na yun ang war freak.
Tama? Di ba? Tama, hindi? Hindi naman nakikipag-away yung Marcos. Siya yung inaaway. Dahil nga, baliw. Hibang. Nahihibang sa kapangyarihan. Para bang nangihina. Di mo ang itsura niya ngayon, para siyang nangihina na wala siyang kapangyarihan. At ngayon, masyado nang threatened yung kanyang pagkatao, yung kanyang estado, at ang kanyang kaharian. 'Di ba? Threatened. Dahil makukulong siya. 'Di ba? Kaya, tinan mo ng itsura niyan, depressed yan, depressed. Halatang halata. Tapang-tapangan lang yan sa harap ng mga tao, sa harap ng publiko. Pero I doubt na kapag nasa bahay yan, baka nga umiiyak yan eh. Lugo-lugo. Alam, titignan mo, depressed na depressed ang mukha, oh. Ibang-iba ang aura niya kaysa nung nasa kapangyarihan siya na para siyang brusko na demonyong-demonyo talaga ang aura. Pero ngayon, tingnan nyo, pati magsalita eh. Ano na eh, wala na sa katinuan. Baka ang susunod sa mga susunod na araw, malaman na lang natin, ipinasok na ito sa mental hospital. Nandiyan po ang mga senyales ng pagkabaliw. Kaya pwede ba? Walang away. Nababaliw lang si Digong nyo. Pero si Bongbong Marcos, matinong nagtatrabaho. Is that clear? Okay. Mga kababayan, hanggang dito na lang muna at masyado nang late. Peace.